Ayan, mga ka-ingrown, tignan nyo naman po yung kuko ni madam. Sobrang bumaon na po dito. Ay, parang namamaga na nga. Sorry, ma'am. Alam ko masakit. <laughs> Alam ko masakit. Bawasan natin para hindi ganong ano. Yan.
May makintab na eh, no?
Oh, ma'am, ma'am, narelax mo lang. Huwag mong patigasin. Huwag.
Ay, sorry.
Ay, naku. Konting bangga lang to. Wala na to.
Ano, eh, nababangga ni Papa yan eh.
Ma'am, nanginginig na ulit. Ayan ang bumaon.
Mm-mm.
Ang sarap eh. Babawasan pa natin mamaya. Sorry.
Wala namang nakalagay eh.
Gayahin mo lang yung ano nila, gawa nila. Sorry, ma'am.
Tahimik dito sa inyo, no?
Tulog po si Athena.
Ay, yung anak mo.
<laughs> Opo. Ma'am, sakit.
Okay lang.
Oh, sarap. Mm.
<laughs>
Mm.
Ang lakas ng ano.
Bawasan ulit natin yung haba.
Banggi sa... Ang nagpapasakit dyan eh, dry skin eh, no?
Ay, opo. Yan, masakit pa po yan, mga yan.
Yan ang nagpapahirap. Sila yung nagbabara sa kuko eh.
Mm.
Oh, sa'yo.
Sige, bitawan mo na yung cellphone mo. Ibalik mo na. Ibalik mo na yan.
Isa lang. Classmate ko yun.
Sorry, ma'am.
Sa susunod, Bea, ipapaschedule din kita. Sabay na tayo. May napanood akong vlog eh, no? Yung asawa. Nag-cancel ata yung kasunod.
Opo.
Napasalang na rin yung mister ba?
Ano ko, ma'am. Hindi ko na yun maalala. Sa dami na eh.
Oo, hindi. Tsaka minsan, parang feeling mo, napanood mo na kahit hindi pa.
Ayan, tapon na kayo ng basura. Sorry, madam. Sakit no?
Sakto lang, te. Makate.
Alam mo ko yung nada- nadulas kay Manuel. Nadulas ng dry skin.
Mm.
Ang sarap na masakit makakatay.
Mm, mm, mm.
Ito, masakit-sakit to na Makati. Sorry, madam. Ayan na. <laughs> Hmm. Balikan ko.
Dikit pa.
Sobra.
Yun ang mas malala pa. Ikaw si mami, si mami niya.
Ako.
Hindi ako?
Nak, pati yung gulong dyan, itapon nyo na yan ha.
Ginagamit niya, ma.
Na?
May nakatak tinali niya yung buhok.
Nilaro lang yun ng mga bata pa.
Pero ginagamit na yung
Grabe. Mama, sakit? Sakit?
Hindi naman na. Nung may kuko pa siya, masakit.
Okay. Di pwede ko siyang pisil-pisilin na.
Mm, mm.
Babawasan ko ng, babawasan, tatanggalan ko ng manipis na dry skin kasi may dry skin pa po ito.
Mm.
Pero sobrang sakit nito, mama. Pag inihilaan to, parang nagsusugat. Susugatan.
Walang gagawa. Walang nagtatao.
Marami yon. Tulungan niyo si Darren.
Tulungan mo ko dyan.
Carry mo lang, ma'am.
Mm.
Nanginginig kasi yung mga daliri mo. Feeling ko tuloy. Ayan.
Hindi, sakto lang yan. Sa
Ay, oops. Wait lang. Hindi ko siya pwedeng hilahin. Puputulin ko siya. Tatanggalin ko yung diputol, ma'am, ha?
Mm. Mm.
Kasi, alam mo na.
Dugo.
Yes. O, yan na mula, oh.
Mm.
Hindi ko nga maintindihan bakit ang mga tama ngayon ng kuko sa bukana, ano?
Ay. Kasi po ma'am, mali po yung way ng cut.
Mm, sa bukana nga ngayon.
Kailangan po talaga ma'am, ang kuko natin square lang o bilog. Magbibilog ko ng kuko pero hindi ka mag-overcut masyado.
Mm.
Ninel.
Pag humaba yun, yung tumutusok.
Mm, mm.
Hmm.
Dati, ang problema yung dulo, nasiksik doon. Ngayon puro nasa bukana. Wala akong ingrown sa dulo.
Opo. Di ba pansin niyo po, hindi ko siya gaanong kinutkot.
Mm, mm.
Kasi wala naman akong dapat kukutkutin doon.
Mm. Wala siya sa dulo. Mm.
Mas masakit kaya yun, nasa bukana.
Oo, oo.
Ay opo, ayan, gay.
Kasi yun, yun yung natama sa ano eh.
Ang nipis na kaya.
Sa sapatos, ganyan.
Hmm, sorry ma'am, tiis lang. Unti-untiin ko na lang po. Hmm. Sorry. Yan. Yan. <laughs> Sorry po ma'am.
Meron. Nangungurot.
Mm-mm. Parang kala mo na ano.
Napupunit o ano.
Mm-mm. Pero wala po yan sugat ma'am. Sorry ma'am.
Hmm.
Hmm, sarap eh.
Ba, pinaghirapan ko yan ng tatlong buwan.
Kaya nga.
Pinagtiisan ko yan tatlong buwan.
Sorry ma'am. Sakit ba?
Hindi naman. Sakto lang. Makati. Yung aso.
Hindi yan pwede sa sema. Pagkakamala natin, matatapakan natin yan. Magkakamala natin, ano yan, basahan.
Yun.
Mochi! Akala ko pupupo ka dyan eh.
Ilang taon ka na dito nakatira, ate?
Ten po.
Ten na. Dati yung ano, no, nabiyahe ka pa ba? Hindi na.
Aling na biyahe ma'am.
Ha?
Ano pong binis?
Nabiyahe ng tricycle?
Opo.
Nabiyahe ka pa rin?
Opo. <laughs>
Grabe, bye.
Ay, naano mo pala yun ma'am.
Oo. Kaya sabi ko nga sa kanya, sa, sa terminal ng tricycle tayo magtanong kasi kilala siya.
Sorry po.
Pwede ang aircon mo nung nag-umpisa na yung linisan. Buhay.
Seven. Seven siya. Tapos hanggang seven sa gabi. Okay, six thirty. Pag di na namin kaya yung lamig. <laughs>
<laughs> Magkano
Minsan may customer nagpapapatayan ng
Hmm.
Pwedeng lagyan ng timba dyan na
kuryente mo? Ako din kasi sa tindahan eh.
five
basura.
seven to seven din eh.
thousand to six.
Di ba? Freezer naman kasi ako, di ba?
Hmm.
Kasi frozen yung tinda ko. Baboy pala. Oh, mga fifteen binabayaran.
Yan, bale hindi ko na hilaan to, ma'am ha. Pero okay na po yan.
Mm-mm. Mm-mm. Susugat na siya.
Oo, kita mo nang pula na.
Hmm, salamat naman.